Hi guys, uh, good evening sa inyo lahat. Welcome back again to my YouTube channel. For tonight is September twenty-sixth, uh, twenty twenty-three. So time check is uh, twenty thirty-five. Uh, ngayong gabi eh, nagkagulo yung mga tao dito sa amin. Uh, gawa ng bumagsak yung malakas na ulan kanina. Wala pang isang oras yan guys, ha? Take note, wala pang isang oras. Biglang taas ng tubig talaga. Kasi makikita nyo guys yung mga kuha namin ng video kahit madilim, pilit namin kinuhanan. So papakita ko sa inyo guys yung ano, yung taas ng tubig kanina. So grabe talaga. Wala pang isang oras yun guys, ha? Dito yan sa San Mateo. Dito kami sa Gulod Malaya. So sa likod kasi namin guys, daanan ng tubig yan. <clears throat> Daanan ng tubig, tapos tumibag na yun dati last month. And then nirecrap na na pinarikrap na namin yan. So ang nangyari kanina, siguro around seven twenty, bumagsak yung malakas na ulan. So wala pang isang oras guys ha. Wala pang isang oras, nagsisigawan na yung mga tao doon sa likod bahay. Kayong biyanan ko, nagsisisigaw na sila doon. Ah, tumataas siya ng tubig. So tinakpan ng asawa ko yung butas ng C R namin, yung exit ng sa banyo namin para hindi lumusot yung tubig. So yan, nagkagulo yung mga tao guys. Yung mga kabahayan dito sa likod, dito, ayan, ayan, dyan banda, pinasok guys yung mga tubig na, ay yung mga kabahayan dyan, yung ilan-ilang bahay dyan na mabababa. So pinasok guys. So pakita ko sa inyo guys yung ano, yung tubig na umagos dito sa may likod ng creek. Ah, i-video, i-video mo. Uy, pasok mo si Den. So, ito yung guys yung likod bahay. Taas ng tubig guys. Grabe. So ito yung tulay oh. Inabot na. Yan guys. Grabe. Lakas. Sa lakas ng ulan kasi kanina guys, biglaan. So yan yung mga bahay. Hanggang dun, pinasok na guys. Lalo dun sa may likod bahay namin, yung mga kabahayan dun. Ako. Oh guys, oh. Kita nyo, ang lakas ng tubig oh. Grabe, itong kinaroroonan ko guys, ano to ah, tulay. Nakakatakot, baka bumagsak eh. So nakaraang linggo lang, ay nakaraang buwan, ito yung inayos nila oh. Yung gilid ng creek.
So sigurado na naman to, titibag na naman to. Yari na. Uh, wala naman isang oras yun eh. So grabe guys, oh. Nasa gitna pa ako. Baka mamaya biglang tumibag tong tulay. Lakas talaga guys, grabe. So ito yung sa gilid bahay namin guys. Pinasok na ng tubig talaga.
Ha?
Ayan na.
Mataas dito?
Ayan na talaga.
Pumasok sa mga yung ating pinatataas na tubig.
Nagka, nagkakagulo na yung mga tao sa likod bahay.
Sarado na yan ah. Hindi ganun.
Pinasok na yung mga bahay nila sa likod bahay. Mga kabahayan ba?
Sa mga hose!
Ayan guys.
Di ba binaraduhan na?
Ba't kaya pinasok to?
No? Di ba binara na rin yan? Kaya nga, hindi po pwede na doon.
Naikutan na ng pader to eh.
At yung tubig, umakyat. O, eh, di ba kaya ba sa doon na ganyan?
Saan dumaan pa? Diyan sa C R? Ah, sa mga butas?
Hindi, sa mga yung mga lahat ng mga isang
Sa mga pa-exit ng tubig. Oh, lunod.
ito na mababagay sa atin ito.
Grabe talaga. Putik oh, kapal ng putik oh.
Hindi, baka may nagbara niyan.
Oo, kaya
May nagbara. Mas malakas pa nung wala sila mama naminin.
hindi, malakas naman talaga ngayon.
Kaya nga, may isang oras ba yung pagulan? Wala no.
Wala, mas malakas pa nung ano.
Kalahating oras lang oh.
May isang oras.
Biglang taas ng tubig. Grabe naman to.
Kaya nga hindi pa kami sumisilip eh.
Oh, kapal na ng putik oh. Grabe. Paano guys, hanggang dito na lang at bukas ng umaga i-upload ko ulit yung aerial shot ng dinaanan ng tubig dito sa amin. Lalo na yung katabi naming subdivision na laging pinuputik tuwing umaapaw yung tubig baha dito sa lugar namin. Dito na lang at paalam na guys. Maraming maraming salamat. Bye bye!